Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So ngayong araw ay maglilinis kami, mag-iihaw kami ng anim na pato. Handa namin para bukas kasi meron kaming birthday party. Maliligo kasi kami bukas sa dagat, kaya kailangan may pambaon. So ayan, anim na pato pala yung inihaw namin ngayong araw at lulutuin namin yan ng adobo. Ayan, para malinis na malinis, kailangan talagang itsane para matanggal yung mga maliliit na balahibo ng pato. Mas masarap kasi siyang kainin kapag wala nang masyadong balahibo, di ba? At buti na nga rin at may tumulong sa papa ko para mag-ihaw ng pato. Ayan, mga kapitbahay namin, mga kamag-anak lang din. Simpleng selebrasyon lang naman para sa kaarawan. Hindi naman kailangang bongga para maging masaya yung selebrasyon, di ba? Kunting handaan lang tapos maliligo ng dagat o kaya swimming pool, okay na yon. Ang mahalaga, yung mga bata, mapasaya sila, mahilig maligo ng swimming pool at saka dagat. At saka summer na summer ngayon, mainit ang panahon, kaya maliligo tayo.
So, parang uban, sunod na po.
At ito naman yung kapatid ko ay naghihiwa naman siya ng hotdog para sa spaghetti. Si mama ko pala ang nagluluto ng spaghetti, kaya ako wala akong naitutulong, taga-video lang. At ito, niluluto niya yung sauce.
Buhian. Meron pa kami buhian. Butang na ako ang pansit. Diri di sagol. Ako sa man di. Ano, ibutang na ako sa kuan.
At medyo nahirapan nga ito si mama ko ng paghaluin yung spaghetti niya kasi maliit lang yung lutuan niya. Simpleng luto lang din ng spaghetti, wala nang cheese yan, pero masarap pa rin yan.
Hoy. Ang mo.
At heto, luto na pala yung ating adobong pato. Hindi ko na na-videohan yung pagluto kasi sobrang init doon sa pugon. Eh, mag-overheat yung cellphone ko kaya hindi ko na na-videohan. Kaya ito na lang yung na-videohan ko, luto na siya.
Tayo na ako na rin pagkada. Meron.
Dapat dito dalos pa nagdutdot, nagluto. Kaya pinag-video.
Oh.
At ito na nga po kinabukasan, nandito na pala kami sa dagat. Ito, hindi ko na rin na-videohan yung pagbiyahe namin kasi ang init talaga ng panahon, nag-overheat yung cellphone ko. Dalawa pala yung selebrasyon namin ngayon, pinag-isa lang namin. At ito yung mga handa namin, may Chicken Joy, may mga cupcakes, adobong pato, watermelon. Syempre, hindi mawawala yung kanin at saka Coca-Cola. Meron din kaming lechon, hindi ko lang na-videohan.
Dili ko libre.
At ito na nga rin yung dagat. Konti lang yung naliligo ngayon. Tsaka malawak din kasi tong beach na ito eh. Marami doon sa kabila. Doon marami yung naliligo doon kasi mas malinaw doon. Pero dito lang kami kasi mas mababaw kasi nga may mga bata. Sa mga ganitong selebrasyon talaga, yung mga bata talaga yung mapapasaya. Lalo na pag swimming pool. At ito na nga, yung mga birthday celebrant natin. Ay, ayan, nagvi-video muna ako ng mga bisita natin. Charot. Yung mga bata nandun na, naliligo na ng mga dagat. Pero kami dito naghahanda pa. At ito yung ating dalawang birthday celebration. Celebrant pala, sorry. So Trisha, 26 years old na siya. Tsaka yung isa naman ay 19 years old. At ito naman, si papa ko nagugutom na, kumakain na. Kaya ayan, nagvi-video ako. Mute pala yung ano, kasi merong nagvi-video sa kabila. Kaya ayan, mute ko yung video ko na yan. Kaya nag-voice over na lang ako. Hindi na rin ako nakatulong sa pag-ayos ng lamesa kaya nga busy, busy kasi ako sa pagvi-video. Sa oras na ito, tanghali, medyo low tide pa yung ating dagat, kaya mababaw pa siya. Maya-maya, mag-high tide na yan pagkahapon na. At syempre kapag may handaan, may kulitan. Ayan, nagkukulitan kami dyan sa video na yan. May music kasi dyan, kaya sinasayaw-sayawan namin, kaya lang nakamute. So ito yung mga kapatid ko, yung papa ko, at saka yung anak ko, at pinsan ko. At syempre, bago yung kainan, hindi talaga mawawala yung prayer time. Magdasal muna tayo bago tayo magkainan. So yung time na yan, nagvi-video lang ako at sila ay nagdarasal. Kunti na lang yung kumanta ng happy birthday kasi nga nagkalat na kami. Yung mga bata naliligo na at saka may mga bantay. Kaya konti lang kami dyan na nagkakantahan ng happy birthday. At eto nga, kainan na. Yung mga magulang dyan, kanya-kanya ng tawag sa mga anak nila na naliligo na kasi pakainin muna. Ayan guys. At ito naman yung kapatid ko na mahilig sa street foods. Talagang yung tempura talaga yung unang pinulot. At heto naman ako, bago ako kumain, naglalakad-lakad muna ako. Naghahanap ako ng pwesto ko kung saan ako pwedeng kumain. At ito yung mga bata kumakain muna. Nyam nyam. At ito naman yung anak ko na napakalusog. Kain lang, boy. Napakasaya ng ganitong salo-salo kahit simple lang. At habang kumakain ako, sumasayaw ang batang ito sa harapan ko kaya binidyohan ko siya. Napapasayaw siya sa music.
At eto rin, nagkatuwaan kami ng mga kapatid ko. Pagkatapos kumain, pinag-costume ako. Ayan, nakasuot ako ng costume na, ewan ko ano ba to, dinosaur ba yan? Kahit ang init-init ng panahon tiniis ko, masuot ko yung costume na yan para makapagpa-picture-picture lang. Pero kahit mainit naman kasi, sa gilid naman ng dagat, medyo mahangin naman, kaya kahit papano, naiibsan yung init. So ayan guys, nagkatuwaan kaming magposing-posing. Wala lang kaming magawa, o hindi namin alam kung anong ipopost namin, kaya kanya-kanya, may sariling mundo kami.
Na, pod. Kuha kayo sa video inon sa mo.
One, two, three. Maligo na ta. Wala na.
At ito nga, uwian na, mga alas 3 pa yata yun ng hapon. Maaga kaming umuwi kasi nga babiyahe pa kami, mga isang oras mahigit pa yung biyahe namin para hindi naman kami abutan ng dilim sa daan. Kaya yan, pagkatapos maligo ng dagat, pagod na pagod.
Nya, nana
Kaya thank you for watching guys, hanggang dito na lang.
Naong bili ko.
Got na may dragon. Na. Hi. Hi vlog. Welcome to my guys.
Shout out. Welcome to my guys. Hey, shut down.
Shut down.